Isinusulong sa Sangguniang Panlungsod ng Cotabato ang isang ordinansa kung saan ang mga nakasulat sa signage maging sa mga establishmento ay may katumbas na salitang Arabic. Ito ang kumpirmasyon mula kay Cotabato City Vice Mayor Johair Madag. Ang detalye mula kay Jen Garcia.
Itinutulak ni Councilor Gadzuri Midtimbang ng Cotabato City ang ordinansa kung saan ang mga nakasulat sa signage maging sa mga establishmento ay may katumbas din na salitang Arabic. Suportado naman ni Cotabato City Vice Mayor Johair Madag ang isinusulong na panukalang batas.
Uh, I think uh, majority kasi since na we are uh, the majority without uh, one, no, minority or uh, against sa lahat ng mga propose, propose namin kasi kami-kami lang. So gusto lang namin, namin ipakita rin sa buong B A R M sa U P G P na ang importante yung ginapropose namin para naman sa B A R M yan, para sa Cotabato City. So full support kami sa bawat isa. So uh, principal author pala na yan ay si, Kwan, si Jagyat Suri Midtimbang. So co-author niya si uh, Michael Datumano. Siya, siya yung uh, Committee on Transportation.
Co-author ng proposed ordinance si Councilor Michael Datumanong. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.